Sa umagang ito ay makinig muna tayo ng magandang awitin.
Wa bayri Ang niintra sa rally.
Kaibigan, Kapatid.
Wa bayri nailad sa 1K. Sila kuno gipasaligan. 1K kutob sa muuban. Oh yeah.
Ayos.
Medyo daghan gyud ang nidapig tungod sa ilang pasalig. Gusto sa mga na nagrally, impeach si Sara Duterte. Unya daghan ang nagbagulbol paghuman sa rally, naningil sa 1K kay sila nabudol.
Bawat isa, kasa, doon mo na, pagkain mo na, pamasahe mo, doon na lahat kukuhain. Oo. Eh, ngayon, wala pa po. Hindi namin alam kung paano.
Kahit papaano lang naman, kung kahit pamasahe may balik, wala. Wala pang kain.
Busa ilang gipaninglan, naglagot ang uban, ni pauli na lang kay wala gibayran. Oh yeah.
Atay.
Wa bayri ang niintra sa rally, nailad sa 1K, bisag pamasahi wala gyud hatagi. Unya daghan ang nagbagulbol paghuman sa rally, naningil sa 1K kay sila nabudol. Daghan ang gipasaligan nga sila hatagan 1,000 ang kutob sa muuban. Busa ilang gipaninglan, naglagot ang uban, ni pauli na lang kay wala gibayran. Oh yeah.
Atay.
Wa bayri ang niintra sa rally, nailad sa 1K, bisag pamasahi wala gyud hatagi. Oh, wa bayri ang niintra sa rally, nailad sa 1K, bisag pamasahi wala gyud hatagi.
Kaya aking panawagan sa ating mga leaders sa House of Representatives, huwag tayong magpadala sa pressure, huwag tayong magpatakot, huwag tayong magpabuli. Aksyonan natin ang impeachment. Alam natin malapit na ang eleksyon, pero sa dulo, huwag natin isipin yung bilang ng boto. Ang isipin natin ay yung kapakanan ng ating sambayanan. We cannot have another day na si VP Sara ang ating Vice President kasi she's a heartbeat away from the presidency at nilalagay natin sa peligro ang ating bayan, ang ating bansa sa bawat araw na siya ay VP ng ating bansa. Sa bawat araw na lumalagpas na natutulog sa mababang kapulungan ng impeachment complaint, ang nangyayari ay nagiging we condone yung impunity, yung abuse of power at yung harassment na ginagawa niya sa mga leaders ng ating bansa. Muli, ang panawagan natin sa House of Reps, narito ang sambayanan, handang tumindig para sa katotohanan at katarungan para panagutin si Sara. Huwag natin silang biguin.